Mahigit 3 taon at kalahati na mang lumipas mula nang simula ng Russia ang kanilang operasyong militar na inaasahang tatagal lamang ng ilang araw o sa pinakamataas 2 linggo upang mabilis na sakupin ang Ukraine. Sa halip, ang Moscow ay natigil sa isang malalang patayang sitwasyon. Ang malaking estratehiya ni Pangulong Vladimir Putin pagkatapos ng maaaring tawaging kabiguan sa isang pagsalakay na dating iniisip na tiyak na magtatagumpay, ay mukhang lumipat na sa isang purong digmaang pagod na batay sa dami lamang. Sa teorya, ang Russia ay may mataas na tsansa ng tagumpay sa simula ng digmaan na ipinagmamalaki ang isa sa pinakamalaking arsenal sa mundo, kabilang ang napakaraming bilang ng mga tangke, armored na sasakyan, artilyerya at eroplano. Gayunpaman, ang tila hindi inaasahan ni Putin ay ang nakakaalarmang bilis ng pagkaubos ng kagamitang militar ng Russia. Ang ilang analista ay nagmumungkahi na maaaring maubos ng Russia ang kanilang mga armored na sasakyan at iba pang critical na asset sa pamamagitan ng 2026. Ang mga hula tungkol sa kung kailan maaaring bawasan ng Russia ang kanilang kampanya ay madalas, kaya't hatiin natin kung gaano karaming kagamitang militar ang nawala sa Russia, kung ano ang natitira at kung ano ang ibig sabihin nito para sa digmaan sa Ukraine at pandaigdigang geopolitika. Bago tayo sumisid sa pangunahing nilalaman ngayon, magkomento lang isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sumusuporta ka sa Russia, o tatlo kung neutral ka. Ngayon, pasok tayo sa mga detalye ng video ngayon. Una, isalang-alang ang matibay na data mula sa Oryx, isang online na database na sumusubaybay sa nawasak o nasirang kagamitan para sa parehong panig sa labanan. Hanggang Setyembre 2025, iniulat ng Oryx na ang Russia ay nawalan ng mahigit 22,600 piraso ng kagamitang militar, doble sa mga nawala sa Ukraine, bagaman ang direktang paghahambing ay medyo hindi patas. Sa mga ito, halos 13,000 ang armored na sasakyan, kabilang ang mahigit 4,100 tangke na nasira o nawasak sa 42 buwan. Ang mga bilang na ito ay batay lamang sa kumpirmadong pagkalugi sa pamamagitan ng satellite imagery, Ukrainian drone surveillance at independent na pinagmumulan. Ang aktwal na pagkalugi ng Russia ay maaaring medyo mas mataas dahil ang isang nawasak o nasirang tangke ay mahirap itago, na may ilang analista na tinatansya na ang visual na record ay nakakakuha ng 80 hanggang 90% ng kabuuang pagkalugi.
Ang mga bilang na ito ay kapansin-pansin kapag isinasalang-alang natin ang paunang imbentaryo ng tangke ng Russia at ang kanilang pagsisikap na muling punan mula noon. Ayon sa ulat ng International Institute for Strategic Studies na Military Balance 2022, ang Russia ay may humigit kumulang 3,300 aktibong tangke sa simula ng digmaan, kabilang ang na-upgrade na mga modelong T-72, T-80 at T-90. Tinatantya rin ng ISS na ang Russia ay may 5 hanggang 17,500 tangke sa imbakan, karamihan ay mga sasakyan mula sa panahon ng Soviet na nasa iba't ibang antas ng pagkasira. Iyan ang sitwasyon sa simula ng labanan. Sa Mayo 2022, ang imagery at Ukrainian military intelligence ay nagpakita na ang Russia ay kumukuha ng mas matatandang tangke mula sa imbakan na may mga modelong T-62 na lumalabas sa harapang linya. Ang ilang ulat noon ay nagsasabi na ang Russia ay nawalan ng humigit kumulang 1,000 tangke, bagaman ito ay maaaring pinalaki kung isasaalang-alang ang susunod na sukat ng pagkalugi. Ang pagkalkula ay nagiging mas malabo dahil ang Russia ay hindi tumigil sa paggawa o pagre-refurbish ng kagamitan. Tinatansya na ang Russia ay makakagawa ng humigit kumulang 250 modernong tangke taon-taon na nangangahulugan na upgrade na mga variant ng T-72 o mas mahusay. Sa loob ng 42 buwan ng digmaan, ito ay nagdaragdag ng humigit kumulang 800 tangke sa modernong imbentaryo ng Russia na ginamit at nawala rin nila. Ipinapakita ng data ng Oryx na humigit kumulang 3,100 konfirmadong nawalang tangke ay mga variant ng T-72, T-80 at T-90 kasama ang 500 hindi kilalang tangke. Habang ang mga bilang ng imbakan ng Russia bago ang digmaan ay hindi malinaw, ang Ukraine ay maaaring harapin ang humigit kumulang 1,500 modernong tangke na ang natitira ay mas matatandang disenyo na ginagamit bilang cannon fodder. Mula sa mga ulat ng mga tangkeng T-62 noong 2022, sa Nobyembre 2024, ang Russia ay nagresort sa pag-deploy ng mga tangkeng T-34, mga relic mula sa ikalawang digmaang pandaigdig, pagkatapos ng mahigit 2 taon at kalahati ng digmaan. Ang pagkuha ng isang museum piece na tangke mula sa imbakan, pagre-refurbish nito at pagpapadala nito upang haratin ang isang bansa na gumagamit ng katulad na hardware para sa depensa ay nagha-highlight kung gaano kahirap ang sitwasyon ng Russia.
Ang Russia ay tila nangangailangan ng patuloy na paalala na ang kanilang kasalukuyang kagamitan ay malamang ang pinakamahusay na maaari nilang ipunin, gaya ng ebidensya ng mabagal ngunit matatag na pagbaba sa parehong produksyon at refurbishment. Ang mga mananaliksik mula sa dalawang mapagkakatiwalaang plataporma ng pagsusuri ng militar ay nagsasabi na ang satellite imagery ng mga pasilidad ng imbakan at pagkukumpuni ng Russia ay nagpapakita na ang kapasidad sa refurbishment ng tangke ay bumaba mula sa mahigit 120 unit bawat buwan sa maagang 2022 hanggang 35 lamang sa kalagitnaan ng 2025. Ang dahilan ay simple, na may mahigit 5,000 tangke sa imbakan, ang unang kinuha ay nasa pinakamahusay na kondisyon na nangangailangan ng kaunting pagkukumpuni. Ngunit habang nawawalan ng mas maraming tangke ang Russia at ang domestic na produksyon ay nabibigo na makahabol, kailangan nilang umasa sa mas matatanda at mas nasirang sasakyan na nangangailangan ng malawak na pagkukumpuni. Ang isyung ito ay pinapalala ng pagtaas ng halaga para sa imported na materyales sa pagkukumpuni. Samantala, ang lalong sopistikadong anti-tank na taktika ng Ukraine ay pumipigil sa Russia na makabawi ng sapat na tangke mula sa battlefield para sa muling paggamit o upgrade. Sa kabalintunaan, ang pagkalugi sa tangke ay nagiging mas mabilis habang bumababa ang bilang. Iniulat ng General Staff ng Ukraine na ang Russia ay nawalan ng 1,000 armored na sasakyan bawat buwan sa maagang 2024 na tumaas sa mahigit 3,000 bawat buwan sa pagtatapos ng taon. Ang pagtaas na ito ay iniuugnay sa advanced na taktika ng drone na nawawasak ang mga tangke ng buo sa halip na lamang i-disable ang mga ito, na pinagsama sa nabawasang presyur mula sa mga unit ng armored ng Russia. Kung ang mga team ng drone ng Ukraine ay makakakuha ng mas maraming kalayaan upang tumagos sa harapang linya, maaari silang maghanap at magwasak ng mas maraming tangke. Isipin mo ito na parang bakuna. Habang mas maraming armored na sasakyan at infantry sa isang lugar, mas hindi epektibo ang bawat drone strike dahil sa magkakapatong na depensa at surveillance. Ngunit habang nawawala ang mga tangke, ang mga nakaligtas ay nagiging mas madaling target na nagpapahintulot sa Ukraine na gumamit ng mas matapang na taktika upang alisin ang mga ito. Naglabas ang ISS ng isang matinding pagtatasa. Ang Russia ay magkukulang ng sapat na main battle tank para sa epektibong offensive operations pagkatapos ng maagang 2026 kung mapanatili nito ang operational tempo at pagkalugi ng 2024.
Ito ay nagaganap na sa buong harap. Binago ng Russia ang mga taktika na mas kaunti ang pag-asa sa armor. Sa 2023, ang mga ulat ay nagpahiwatig na ang Russia ay nag-resort sa human wave na pag-atake na may kaunti o walang armored na suporta, na karamihan ay nabigo ng malala, na halos burahin ang mga unit ng Russia na nakilahok.
Sa halip na tangke, ang Russia ay bumalik sa teknolohiya na gumagamit ng off-road na motorsiklo, scooter, bisikleta mula sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig na may sidecar at motorbike upang maghatid ng tropa malapit sa harap. Bagaman ito ay maaaring mukhang katawa-tawa mula sa malayo, ang biglaang pagbabalik sa halos walang proteksyon at mababang mobility na sasakyan ay nagpapahiwatig ng lalong malalim na pagbagsak ng Russia sa walang saysay na pagkalugi sa tauhan. Upang maunawaan ang pagbaba ng kakayahan tangke ng Russia, kailangan din nating suriin kung bakit ang kanilang pinakamahusay na tangke ay underperform.
Kunin ang modernong T-80 at T-90 na tangke. Sa papel, ang mga ito ay katumbas ng Western Main Battle Tank na may reinforced armor at explosive reactive armor na dinisenyo upang neutralisahin ang paparating na rounds. Suriin ng mas malalim at ang mga claim ng Russia tungkol sa military prowess ay mukhang pinalaki. Ang reactive armor sa mga tangkeng ito ay maaaring hindi gaanong epektibo kaysa sa ina-advertise na may ilang natagpuan na naglalaman ng clay bricks o walang laman na container sa halip na top tier na relic ERA plates. Dating itinuturing na halos hindi masisira na mobile fortress, ang mga tangkeng ito ay naging biktima ng korupsyon at propaganda ng Russia. Ang mga tangke ng Russia ay nakakagulat ding mahina sa estilo ng digmaan ng Ukraine na pinapaboran ang top-down na pag-atake kaysa sa frontal assaults. Ang mga tangke ng Russia ay may auto-loading system sa kanilang turret na nag-iimbak ng ammunition malapit para sa mas mabilis na reloading. Ngunit ang ammo compartment na ito ay protektado ng mas manipis na armor kaysa sa makapal na frontal plating ng tangke. Sa tradisyonal na labanan, ito ay maaaring hindi gaanong mahalaga dahil ang mga projectile ay sumusunod sa simple na parabolic path. Ang mga drone, gayunpaman, ay maaaring mag-maneuver sa paligid ng armor na nagtatarget ng mahihinang punto tulad ng optics, engine o ammo store. Ito ay nangangahulugan ang isang drone ay maaari, sa teorya, sirain ang isang tangke ng buo, lalo na kung kulang ito sa anti-drone protections na inaasahan ng specs nito.
Ang Russia ay nag-hype rin ng isang supposedly revolutionary na tangke na hindi nakita sa labanan, ang T-14 Armata. Nang mag-debut ang T-14 Armata sa Moscow noong 2015, ang mga claim ng Kremlin ay matapang na nag-project ng daan-daang ginawa taon-taon na may paunang order ng mahigit 2,300 sa 2020. Taon ang lumipas, ito ay lumiit sa 20 lamang na test unit na may Russia na nagsasabi na ang kanilang T-90 fleet ay sapat upang pigilan ang mga banta mula sa Germany, France, Estados Unidos at United Kingdom. Lahat ay gumagamit ng Western tank designs mula sa parehong panahon. Gayunpaman, 3 taon at kalahati sa digmaan, walang T-14 Armata na lumitaw malapit sa Ukraine. Ang maagang Abril 2023 ulat ay nagmumungkahi na ang Russia ay nag-deploy ng kanilang pinaka-advanced na tangke sa harap o malapit. Ang sunod na ulat ay naglilinaw na ang mga heavily upgraded na tangkeng ito, kabilang ang added na anti-drone protections, ay ginamit lamang para sa weapons testing at minimal na fire support. Sa Setyembre 2023, lahat ng ulat ay nagkumpirma na ang Russia ay nag-withdraw ng lahat ng T-14 Armata unit mula sa Ukraine. Walang opisyal na dahilan ng ibinigay, ngunit ang mga paliwanag ay straightforward. Una, ang produksyon ay limitado sa tinatantyang 20 unit na may hindi malinaw na bilang na fully equipped para sa deployment. Pangalawa, ang advanced technologies at weapons na kailangan ng mga tangkeng ito ay maaaring masyadong mahal upang mapanatili ng matagal, lalo na habang ang Russia ay nahihirapan sa pagkukumpuni ng mas matatandang tangke mula sa panahon ng Soviet na dinisenyo para sa kadalian ng paggamit at pagkukumpuni. Sa wakas, ang mga tangkeng ito ay maaaring hindi epektibo sa malaking sukat ng digmaan na ginawa para sa tradisyonal na tank-on-tank combat at kulang sa depensa laban sa drone at electronic warfare na tumaas pagkatapos ng paunang disenyo ng tangke. Kung ang mga tangke ay nagkukwento ng pagkaubos ng Russia, ang artilerya ay naglalarawan ng mas malungkot na larawan. Iniulat ng Reuters na ang North Korea ay nagbibigay ng hanggang 100% ng artilyerya shells na ginagamit ng ilang unit ng artilyerya ng Russia sa Ukraine. Isipin mo ito, ang supposed na pangalawang pinakamalakas na militar sa mundo ay may mga unit na ganap na umaasa sa ammunition mula sa isa sa pinaka-isolated at pinakamahirap na bansa sa daigdig.
Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang North Korea ay nagpadala ng mga container sa Russia na posibleng naglalaman ng 4 hanggang 6 na milyong shell sa loob ng 18 buwan. Para sa konteksto, ang domestic na produksyon ng Russia ay tinatansya sa halos 3 milyong shell taon-taon na lumalampas sa lahat ng NATO combined. Gayunpaman, ang mga puwersa ng Russia ay gumagamit ng humigit kumulang 10,000 shell araw-araw kumpara sa 2,000 ng Ukraine, na katumbas ng humigit kumulang 3.6 na 5 milyong shell taon-taon na lumalampas sa domestic na produksyon. Binanggit ng Reuters na ang Russia ay nabigo sa kanilang layunin sa produksyon noong 2024 na gumawa lamang ng 2.3 milyong shell na may unang taon ng digmaan na kumonsumo ng humigit kumulang 11 milyon na malamang ay nagpaubos ng aktwal na stockpiles. Ang pagkukulang sa layunin ng produksyon ng humigit kumulang 25% ay posibleng catastrophic dahil ang artilerya ay dating ang desididong bentahe ng Russia sa attrition phase. Ang artilerya na may kakayahang outrange ang maliliit na drone at sirain ang critical na infrastruktura ay dapat na nagbigay ng pressure sa mga puwersa ng Ukraine upang iwanan ang mga puwersang strategic na posisyon. Hindi iyan nangyari, na nagpipilit sa Russia na umasa sa North Korea para sa parehong artilerya at tauhan. Mas nakakababahala pa, kalahati ng mga shell ng North Korea ay reportableng defective. Iniulat ng Ukrainian intelligence na ang mga shell na ito na ginawa noong dekada 90 at 80 ay maaaring bahagyang tested lamang bago ilipat mula sa matatandang stockpiles patungo sa Russia. Ang Russia ay kailangang magsagawa ng karagdagang pagsusuri upang matiyak ang functionality, isang gawain na hindi kayang hawakan ng kanilang strained na military-industrial complex. Ang North Korea ay mukhang sumusunod sa approach ng Europe sa Ukraine, nagpapadala ng matatandang kagamitan sa mga kaalyado at umaasa na gumagana ito. Ngunit may malaking pagkakaiba sa quality assurance sa pagitan ng North Korea at mga bansa ng NATO tulad ng Germany, France, United Kingdom o Denmark na gumugol ng mga taon at milyong-milyon sa pagpapanatili ng kagamitan na kalaunan ay ipinadala sa Ukraine.
Ang solusyon ng Russia sa krisis na ito sa kalidad ay quintessentially Russian. Maghagis ng mas maraming substandard na ammunition sa problema, na umaasa na ang dami ay makakabawi sa disastrous na quality control. Ang mga pampublikong dokumento ng Russia ay naglalahad na ang Moscow ay nagmamadali upang makumpleto ang isang bagong pasilidad sa produksyon ng TNT at RDX sa Siberia, 2,900 kilometro sa silangan ng Moscow, na nagpapahiwatig ng mababang kumpiyansa sa kanilang defensive capabilities.
Ang sektor ng aviation ng Russia ay nahaharap sa halos kabuuang pagbagsak. Buwan pagkatapos simula ng invasion, ang Russia ay nagsabi na maaari silang makakuha ng mahigit 1,000 bagong civilian aircraft sa 2030. 3 taon sa digmaan, ang mga pabrika ay gumawa lamang ng lima. Sa 2025, ang gobyerno ay nagbawas ng layunin sa produksyon sa isang fraction ng paunang pledges at nagbawas ng pondo sa produksyon ng aircraft dahil sa patuloy na delays at challenges. Ang military aviation picture ay mas malungkot.
Isang ulat ng RAND noong 2024 ay nagsasabi na ang Air Force ng Russia ay nag-ooperate sa mas mababa sa 75% ng pre-war capacity. Sa una, ito ay nagsasagawa ng mahigit 150 daily sorties na nagpupush ng matatandang aircraft sa operational limits. Tinatansya ng RAND na ang Russia ay nawala ng 60 aircraft dahil sa overuse at inadequate na maintenance. Samantala, ang kanilang military-industrial complex ay makakakuha lamang ng humigit kumulang 25 bagong aircraft taon-taon, kabilang ang 20 fighter lamang na ngayon ay ginagamit bilang glide bomb platforms sa halip na para sa air superiority. Ang krisis sa civilian aviation ay nagpapalala sa military issues dahil ang mga parts, maintenance at technology ay magkakapatong.
Sa loob ng 3 taon ng Western sanctions ay malubhang naglimita sa access ng Russia sa critical na aircraft components. Ang kakulangan sa technical expertise na pinapalala ng mga pagkamatay sa digmaan at mass emigration ay nagpipilit sa Russia na mag-scramble upang palitan ang Western aircraft ng domestic ones. Ang Ukraine ay lalong nagpapababa sa air deployment ng Russia sa pamamagitan ng pagtatarget ng airfields at bases malapit sa border na nagpapataas ng flight times para sa Russian sorties. Ito ay nagpapahirap sa isa pang bumababang resource, air defense systems.
Ang S-300 at paminsan-minsang S-400 systems ay kumakatawan sa tuktok ng Russian air defense na dinisenyo upang makita at ma-intercept ang NATO aircraft mula noong dekada 60. Ngunit pareho ay nagpapakita ng kanilang edad. Esensyal sa depensa ng Russia, maraming S-300 at S-400 launcher at radar ay nawasak ng Ukraine na may Oryx na nagdodokumento ng mahigit 30 visually confirmed losses at mahigit 340 surface-to-air missile systems na nawasak mula nang simulan ang digmaan. Ang exported na S-300 systems ay napatunayang hindi epektibo laban sa advanced Western threats na may Israel na reportedly nawasak ang lahat ng apat na systems na ibinenta sa Iran ng madali. Ang Russia ay nagbago rin ng paunang strategies na may mixed results. Sa maagang 2024, ang ilang S-300 systems at missiles ay repurposed mula sa air defense patungo sa ground attack. Ang Russia ay tahimik na lumipat mula sa paggamit ng precision-guided cruise missiles patungo sa pagpapaputok ng Soviet-era na S-300 surface-to-air missiles sa ground targets. Ito ay nangangailangan ng malaking modifications sa missile na nagpapalit ng thermal guidance para sa GPS at nagfi-fit ng fragmentation o armor-piercing warheads para sa ground targets tulad ng bunkers at bases. Ang paglipat na ito ay nagmumungkahi ng alinman sa naive na kumpiyansa sa surplus air defense systems o, mas malamang, na ang domestic ground attack missile production ay umabot na sa limitasyon nito. Alinman ang paraan, ang accuracy ng repurposed na S-300 systems ay questionable dahil hindi sila dinisenyo para sa role na ito. Ang pagkaubos ng air defense ng Russia ay malinaw sa kanilang withdrawal ng systems mula sa malayong Kaliningrad upang palakasin ang mas malapit na bases.
Higit pa sa kakulangan sa kagamitan, ang Russia ay nahaharap sa malalang manpower crisis na maaaring maging mas nakakasira pa. Nagplano ang Russia ng 15 bagong military training schools upang tugunan ang critical na kakulangan sa officer, ngunit dalawa lamang ang kumpirmadong operasyonal. Ang militar ay nawalan ng mahigit 1 milyong personnel mula nang simulan ang digmaan na ginagawang isa ang Ukraine sa pinakamamatay na labanan ng ika-21 siglo ayon sa tagal. Ang pagkaluging ito ay nagpapasigla sa nationwide labor shortage na nagdodoble ng strain sa military-industrial complex. Iniulat ng mga opisyal ng Russia ang kakulangan ng 160,000 hanggang 400,000 manggagawa at engineer, na may conservative estimates na nagmumungkahi na 80,000 engineer ang kailangan lamang upang mapanatili ang kasalukuyang produksyon.
Kapansin-pansin, ang average na edad ng workforce sa military production ay 45 noong 2021, na may 16% lamang na mas mababa sa 29. Ang aging workforce na pinagsama sa mabigat na casualties ay lumilikha ng vicious cycle. Ang Russia ay nangangailangan ng mas maraming kagamitan upang i-offset ang battlefield losses, ngunit kulang sa skilled workers upang palakasin ang output habang nawawalan ng personnel na maaaring sanayin bilang bagong manggagawa. Lahat ng mga kakulangan sa militar na ito ay nagmumula sa basic economic reality. Hindi na kayang panatilihin ng Russia ang digmaang ito ng matagal pa. Ang revenues mula sa langis at gas, ang pangunahing pinagkukunan ng kita ng Russia, ay bumaba ng 35% year over year sa Mayo 2025, habang ang defense spending ay ngayon ay 40% ng federal budget. Ito ay lumilihi ng untenable na sitwasyon. Kailangang dagdagan ng Russia ang military spending upang i-offset ang pagkalugi, ngunit ang kanilang pangunahing revenue source ay lumiliit dahil sa sanctions at global market shifts. Ang Kremlin ay nagsignal ng spending cuts simula sa 2026 na epektibong inaamin na hindi nito mapanatili ang kasalukuyang pace. Ang nakikita natin ay hindi lamang kakulangan sa kagamitan o budget constraints. Ang Russia ay nag-oopera sa full capacity mula noong 2022, pagkatapos nabigo na sakupin ang Ukraine sa loob ng mga linggo. Ito ay patuloy na nag-underestimate sa defensive potential ng Ukraine at sa lawak ng Western aid na nagsimula ng magdrag ang digmaan sa attrition. Mula sa pananaw ng kanluran, ang aid ay nangangahulugang offloading ng kagamitan na slated para sa decommissioning patungo sa Ukraine, na nagpapahina sa industrial capacity ng Russia. Ang anumang bagong Western military developments ay nakakakuha ng real-world na testbed sa harapang linya ng Ukraine na nagpapabilis ng malaki sa research. Ito ay win-win economic victory para sa NATO. Maliban sa hindi inaasahang pagbabago, ang hostilities ay maaaring magwakas sa huli ng 2025 o maagang 2026 dahil sa kakulangan sa tangke, armored na sasakyan at artilyerya. Ang Russia ay magpupumilit na makamit ang major advances upang mapanatili ang imahe ng kapangyarihan nito bago ang bagong taon na nagri-risk ng pagkawala ng kanilang konting natitirang allies. Ito ay nag-iiwan kay Putin ng mahihirap na pagpipilian. Drastically bawasan ang operations upang mapanatili ang natitirang kagamitan, mapanatili ang kasalukuyang intensity at harapin ang total depletion sa 2026
O hayagang ituloy ang peace talks na maaaring magpahina sa domestic power hanggang sa punto ng pag-unravel ng system na kanyang binuo? Magkomento ng isa kung sumusuporta ka sa Ukraine, dalawa kung sumusuporta ka sa Russia, o tatlo kung neutral ka.